Isang kasisikat lamang na artista ang nasayang dahil sa isang trahedya. Magaling siyang mang-aawit kaya nagkaroon ng pagkakataon na lumabas sa mga pelikula. Nabulabog ang industriya ng pelikula ng isang kapwa-artista ang kumitil sa kanyang makinang na buhay. Maging ang kaisa-isang anak ay hindi rin nakaligtas sa pandemyang COVID nineteen, maging ang kanyang apo. Halika at ating alamin ang malungkot na sinapit ng pamilya ni Lilian Velez dito lamang sa Ipinanganak sa Cebu noong March three, nineteen twenty-four. Si Lilian Cananea Velez ay kabilang sa isang musical artistic na pamilya. Siya ang panganay sa anim na anak. Ang kanyang ama, si Manuel Gavor Velez, ay isang kilalang kompositor, pinuno ng banda at publisher ng musika. Ang kanyang ina na si Concepcion Ipion Mabuhay Cananea ng Carcar, Cebu ay isang sikat na sarsuela star. Siya ay kilala bilang Siloy ng Cebu at si Manuel ay pinagsilbing konduktor sa mga sarsuela ng kanyang pinagtatanghalan. Sa murang edad, nagpakita na si Lilian ng galing bilang isang mang-aawit. Nagkaroon siya ng kanyang unang bugso sa pagiging sikat noong nineteen thirty-eight nang sumali siya at nanalo sa unang pwesto sa isang amateur radio singing contest sa isang espesyal na remote broadcast sa Cebu City ng K Z R M Radio Manila, isang istasyon ng radyo na pinamamahalaan ni Jose Joe Climaco. Ang pag-awit ng Visayan Songbird ng komposisyon ng kanyang ama, ang Sa Kabukiran, ay hindi lamang umani ng paghanga sa mga nakikinig sa radyo, kundi pati na rin sa puso ng kapwa Cebuano na si Climaco, kompositor, aktor, direktor sa entablado at direktor ng pelikulang Si Nanay sa Hollywood na naging mentor ni Lilian at naging partner sa buhay. Ikinasal sila sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig sa isang tahimik na seremonya sa simbahan sa San Juan del Monte noong January two, nineteen forty-two, noong si Lilian ay labing pitong taon lamang. Tanging ang pari, ang sakristan at ang ama at tiya ni Lilian ang kasama ng mag-asawa sa seremonya. Ang matalik na kaibigan ni Joe at boss ng Philippine Pictures, si Don Jesus Amado Araneta at ang kanyang asawang si Esther ang mga pangunahing sponsor. Sina Joe at Lilian ay biniyayaan ng isang anak na babae, si Vivian, na isinilang noong May four, nineteen forty-four. Di nagtagal matapos manalo sa amateur radio singing contest, ang batang Lilian ay patungo na sa pagiging recording star gaya ng kanyang ina. Sa kalaunan, si Lilian ay magiging bida rin sa pelikula. Ang kanyang unang moving picture ay Naglahong Dambana ni Guillermo J. Icasiano noong nineteen thirty-nine. Gaya ng isinalaysay sa artikulong pinamagatang Cream of Local Movie Land Joins Philippine Films na inilathala sa Philippine Films Extra. Sa mga bagong talento na nag-sign up para sa paggawa ng Philippine Films, si Lilian Velez ay nararapat na espesyal. Si Miss Velez ay nagmula sa isang Bisaya na pamilya ng mga musical artist. Hinikayat ng mga talent scout ng Filipino film si Miss Velez na pumunta sa Manila para sa isang screen test. Nung una, hindi siya makapagsalita ng isang salita ng Tagalog. Ngunit pagkatapos ng isang buwan ng mahirap na pag-aaral, natutunan niya ang dialekto at sa Naglahong Dambana, nagsalita siya ng Tagalog na parang katutubo at kumakanta siya ng mga awiting Tagalog ng may sigla at damdamin. Dahil sa mga magagandang review na natanggap ni Lilian para sa kanyang screen debut, hindi nagtagal ang Philippine Films na i-cast siya sa pangalawang pelikula. Ang pelikula ay Inday noong nineteen forty, kasama ang singing sweetheart ng Pilipinas, Elsa Oria, at Ernesto Laguardia sa mga pangunahing papel. Sa direksyon ni Lamberto V. Avellana, base sa kwento ni Daisy Hontiveros Abellana. Ang Inday ay nakatakda sa Iloilo at Manila. Kapansin-pansin ang theme song ng pelikula, Balitaw ni Inday, ay nilikha ng ama ni Lilian na may lyrics sa Tagalog ni B. Santiago, sa Ilonggo ni P. Villaluz at sa Cebuano ni M P Velez mismo. Ang ikatlong pelikula ni Lilian ang magiging simula ng pagtatambal nila ni Narding Anzores na dating child star. Ipinanganak si Bernardo Narding Aguirre Anzores noong nineteen twenty-eight. Siya ang uniko iho ng mga sikat na aktor na sina Miguel Anzores at Rosa Aguirre. Ang mga naunang pelikula ni Narding ay tila nagbabadya ng darating na trahedya sa kanyang buhay. Ginawa niya ang kanyang screen debut sa horror classic ni Tor Villano, Taong Demonyo, noong nineteen thirty-seven. Batay sa obra maestra ni Jose Esperanza Cruz na inilathala sa Liwayway. Ginampanan ng batang si Narding ang isa sa mga anak ng Devilman na nagngangalang Manuling, na nagmula sa walang sawang pagnanasa ng huli sa mga babae.
Ang pangalawang pelikula ni Narding ay ang Batang Tulisan noong nineteen thirty-eight sa direksyon ni Rod Ablas at sa ilalim din ng Philippine Films. Dito ginampanan ni Narding ang batang anak ng isang bandidong Rena. Si Narding ay sikat na nang siya ay patambal sa unang pagkakataon kay Lilian sa Binibiro Lamang Kita noong nineteen forty-one. Isang light comedy na idinirect ni Carlos Vander Tolosa para sa Philippine Films. Pinagbibidahan ni na Eli Ramos at Norma Blancaflor bilang pangunahing lead sa junior leads ni na Narding Anzores at Lilian Velez. Tampok din sa pelikula ang Queen of the Movies nineteen forty-one na si Nati Ruby at ang comic team na sina Pugo at Togo. Agad na nag-click sina Narding at Lilian bilang magka-love team. Ngunit ang pagdating ng ikalawang digmaang pandaigdig ay pansamantalang nagpahinto sa mga karera sa pelikula ng dalawang aktor. Gaya ng nabanggit kanina, ikinasal si Lilian sa direktor ng pelikula at entablado na si Joe Climaco. Di nagtagal pagkatapos sumiklab ang digmaan, partikular noong January two, nineteen forty-two, na inilarawan ng aktres na isinulat sa kanyang diary bilang araw ng pagnanakaw, sunog, panggagahasa at iba pang kalupitan. Ang kanyang kasal kay Joe, gayunpaman ay hindi napigilan si Lilian na ituloy ang kanyang karera bilang isang performer at lumilipat lamang mula sa screen patungo sa entablado. Hindi rin ito naging hadlang sa mga producer na pagsamahin sina Lilian at Narding sa mga proyekto. Pagkatapos noon, bumagal si Lilian sa pagtanggap ng mga pagtatanghal sa entablado dahil buntis na siya noong unang bahagi ng August nineteen forty-three at isinilang niya ang kanyang anak na babae, si Vivian, sa sumunod na taon. Habang nakaligtas si Lilian at ang kanyang pamilya sa ikalawang digmaang pandaigdig, hindi sila eksaktong nakaligtas sa mga kalupitan nito. Sa kanyang diary na may petsang January fourteen, nineteen forty-eight, isinulat ni Lilian ang tungkol sa paulit-ulit na panic attack na nararanasan niya paminsan-minsan tuwing naaalala niya ang pag-aresto at pagpapahirap sa kanyang asawa, si Joe, sa mga kamay ng militar na Hapon. Sa isang pagkakataon, isinulat din niya sa kanyang diary na may petsang January two, nineteen forty-eight ang kanilang ika-anim na anibersaryo ng kasal. Naaalala pa ni Lilian ang pagkakakulong ng kanyang asawa sa Fort Santiago. Ikinulong ang kanyang asawa sa loob ng dalawamput isang araw at pinahirapan ito.
Lumapit siya sa ilang mga maimpluwensyang tao upang humingi ng tulong. Sa kabutihang palad, may isang mabait na sundalong Hapones at nagmamalasakit sa kanya at ito ang nagbibigay ng balita tungkol sa kalagayan ng kanyang asawa sa loob ng kulungan. Ito ang naghatid ng sulat mula sa kanyang asawa na nagsasabing huwag mag-alala sa kanyang kalagayan sa loob. Itinaya ng kaibigang Hapones ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagpunta sa selda ng bilangguan ng asawa at pagbibigay sa kanya ng banig na matutulugan. Ayon pa kay Lilian sa kanyang diary, para naman sa amin ng asawa ko, maganda ang trabaho namin sa special service. Nasiyahan ako sa pag-aliw sa mga sundalo at kung minsan mga W A C o Women Army Corps mula sa iba't ibang kampo o outfit. Para sa akin, sila ang pinakamahusay na audience na naranasan ko. Napaka-responsive, napaka-appreciated at napaka-cooperative. Para sa sweldo, bawat isa ay nakakakuha kami ng daang-daang piso linggo-linggo na isa kami sa may pinakamataas na sweldong Pilipino entertainer sa special service. Bukod sa mga karaniwang palabas sa entablado ng mga kanta at sayaw na may musika ng banda, si Lilian at Joe ay gumawa ng mga espesyal na palabas na ikinatuwa ng kanilang mga manunood. Inimbitahan din ang dalawa na magtanghal sa iba't ibang istasyon ng radyo tulad ng K Z C M kung saan kumanta si Lilian at sa K Z F M kung saan nagkaroon siya ng radio broadcast para sa National Food Product. Naging guest performer din siya sa Star Margarine Program at Quaker Oats Hour. Pagkaraan ng limang taon, bumalik si Lilian sa silver screen sa G I Fever May Kano, nineteen forty-six, isang pelikulang musikal na co-produce ng Three Star Films at Montserrat Enterprises Corporation Limited sa direksyon ng kanyang asawang si Joe. Tulad ni Lilian, ginawa ni Narding Anzores ang kanyang pelikula pagkatapos ng digmaan sa Death March noong nineteen forty-six ni Lamberto V. Avellana na ginawa ng Philippine Pictures at nagtatampo kay Leopoldo Salcedo, Norma Blancaflor at isang cast of thousands. Nagkasamang muli sina Lilian at Narding sa screen nung sumunod na taon sa Ang Estudyante noong nineteen forty-seven. Ito ay tipikal ng mga youth-oriented na romantikong drama musikal noong panahong iyon. Ang pelikula ay hango sa kwento ni P Y Sulit na may musika ng asawa ni Lilian na si Joe Climaco. Habang ang karera sa pelikula ni Lilian ay nagpakita ng magandang kinabukasan sa kanyang tatlong picture contract sa L V N Pictures, ang karera naman sa pelikula ni Narding ay walang kasiguraduhan.
Matapos lumabas sa kabukiran, ang kanyang huling pelikula kasama si Lilian, Walang Mga Alok na Dumarating. Sa The Lilian Velez Story, Till Death Do Us Part noong nineteen ninety-five ni Carlos J. Caparas, ipinakita si Cesar Montano bilang si Narding bilang masungit at mainitin ang ulo sa mga araw at linggo bago ang pagpaslang. Ang pinaka-personal na salaysay ng nangyari noong gabing iyon ay isinulat ng nag-iisang buhay na nakaligtas at nakasaksi sa krimen. Ang apat na taong gulang na unika iha ni Lilian, si Vivian. Ayon sa kanyang salaysay, pumunta si Narding sa kanilang bahay hating gabi na. Pinapasok ito ng isa sa kanilang katulong at dahil sa kasamahan ito sa industriya ng pelikula. Bagamat nag-atubili si Lilian na harapin ito at kausapin dahil hating gabi na, hinarap pa rin ito at isinama ang kanyang anak dahil ayaw niya mag-isa sa sala. At dito nagganap ang isang trahedya na kumitil sa buhay ni Lilian at isang katulong. Matapos tumakas mula sa pinangyarihan ng krimen sakay ng taxi, nagpahatid si Narding sa driver sa bahay ng isang kaibigan sa Pasay City, ngunit natutulog na ang kanyang kaibigan. Nakuha ni Narding ang taxicab mula sa driver. Nagmaneho si Narding patungo sa Santa Cruz, Laguna upang magtago. Ang balita ng pagpaslang ay nai-broadcast na sa radyo at wala siyang choice kundi sumama sa mungkahi ng kaibigang si Delphine na sumuko na siya sa mayor ng Santa Cruz. Ang mga labi ni Lilian ay inilibing sa North Cemetery. Naalala ng mga kapitbahay ng kanilang tahanan sa Pulog, ngayon ay Nicanor Jimenez Street sa Santa Mesa Heights, Quezon City, ang nakakatakot na tunog ng isang soprano na kumakanta mula sa abandonadong tahanan ni Lilian sa gabi. Sa isang komento sa F B sa isang post kay Lilian Velez, isinulat ni Cristina Imperial Tino Adriano, si Lilian Velez ay nagmumulto sa bahay kung saan siya pinatay. Ang aking panganay na kapatid ay isang batang kapitbahay at gabi-gabi ay may naririnig siyang kumakanta sa bahay na iyon. Walang gustong tumira doon dahil sa gabi-gabing pagkanta ng kanyang multo. Ang bahay sa Pulog Street ay nademolish na at isa na itong Chinese temple. Sa kasamaang palad, si Vivian Velez Climaco Ocampo na isang minamahal na guro ng Ingles sa Xavier School Green Hills sa loob ng dalawamput pitong taon ay pumanaw noong September nineteen, twenty twenty-one matapos tamaan ng sakit na COVID nineteen na kumitil din sa buhay ng kanyang anak na si Joel.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.